Doon kaya, baka doon sa kabila, sa pula. Ikaw doon sa pula. Ay, yung gamitin mo? Bukas?
Bye-bye, Joara.
Hoy, bawal yung bukas yan. Johan, nasa ba sa'yo to?
Butin mo nga.
Ano ulit sasabihin mo sa akin?
Di I love you lang.
But I love you lang.
I love you, Mama. Ingat. Pera mo ng cellphone.
<laughs>
Bago ka umalis.
Kala ko ba pahawak dede? Ano gusto mo?
Wala.
Cellphone, dede?
Dire.
Dede. Ay, yung dede ni Papa, ayaw mo?
Ayoko.
Bakit?
Maliit.
Maliit? Eh di dalawa hawakan mo.
Maliit pa rin.
<laughs> <laughs> Maliit pa rin.
Malaki mas malaki sa'yo eh.
Malaki sa akin.
Alam mo na itong gamit ito. Di, Eduardo, di ko talaga alam kung dadalhin ng mga bata.
Paalis na lang ako. Ako problema ko pa rin.
Hindi ko alam kung anong dadalhin ng mga bata.
Ha?
Oo.
Huwag na yung umalis.
Hindi ba kaya ako mama?
Hindi papayag si mama.
Hindi lang ako kinausap ni Nolan eh.
Hindi ko alam yung gagawin ng mga bata.
Huwag ka nang umalis. Huwag ka nang umalis na tuma. Huwag ka nang umalis.
Huwag lang aalis kasi.
Dali na, sayang pera oh.
Alis ka ako eh. Wala tayong pera.
May pera tayo.
<laughs> Saan?
Nita kay Tito Kukoy.
Hindi.
Para may pera.
Eh, umiiyak na kasi Tito Kokoy. Pagod na magtrabaho eh.
Wala, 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 wala. Papayaman tayo nun.
Kaya nga, alis mo na, payaman muna tayo, ha?
Huwag ka magpapayaman.
Eh, di ako makakauwi pag di tayo payaman. Ang gusto mo, pulubik tayo pareho.
Huwag ka mag, ano ba to?
Ano?
Huwag ka na kasi umalis. Marami ka naman pera eh. Huwag ka na umalis.
<laughs> Bangga, oh. <laughs>
Kunin ko talaga yung pera mo. Bibili talaga ang cellphone.
Bibilang ko na cellphone
Huwag na, huwag ka na umalis.
para may pang...
Ay, na lang yung pambili cellphone. Ay, hindi na lang yung pambili cellphone.
Para nga may pang... Ah, saan nga?
Yung pera mo!
Gusto mo makulong ako?
Bakit?
Kasi pirma na ako doon. Ginastosan na ako ng boss ko, pang airplane ko. O saan ako kukuha ng 100,000 pang bayad ko doon? Pwede ako nagbayad, kulong ako. Ano gusto mo? Sa kulungan ako o sa ibang bansa ako?
Talaga ako eh.
Ha?
Gusto ko mag-cellphone kaagad.
O ayan, cellphone ka kaagad. Mag-aral ka muna bago ka mag-cellphone. Ha?
Ayaw, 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 ayaw. Hindi ako titigil, hindi ako titigil.
Tama, tama si Ama! <laughs>
Bakit? <laughs> Iyak ka na rin.
Gago ka eh, bakit di ako iiyak? Umiiyak yung anak mo.
Iyak?
Yep.
<laughs> Ba't umiiyak ka?
Oh, ito na. Shampoo.
Ba't naman ganyan?
Sa'yo, shampoo.
Oh, ba't kayo umiiyak?
<laughs>
Beep, beep, beep.
Juan, di sa asa iyak yan.
John, halika dito. John, halika dito, iyak ka din.
Uy, tapon mo to, John. Baka makain ni Johara.
Ito ko iyak. Dali na, iyak ka din. Iyak si Amir, oh. Ayaw ako paalisin ni
Huwag mo rin pakita yan kay Johara.
Hindi ako makakatulog. Pag wala ka.
Wawa naman si Amir. Hoy!
O di tawag ka.
Gusto ko nga. Hindi ko eh. Pag wala bakit?
Uy, tumigil ka na, Amir. Ay, nako. Nandyan lang naman yung mama mo, hindi naman yan mawawala. Kala mo naman eh, tatrabaho lang yan dun sa ibang bansa. Uwi rin naman yan. Kala mo di uwi. Oh, di uwi mama mo? Naman yan ah.
Yakap mo si Papa.
Ayoko, di na makakatulog eh.
Yakapin ka ni Papa.
Ano ba itong nakadikit na naman ito?
Ayoko sa mama, gusto ko eh.
Si Papa paalisin natin. Ah. <laughs> Kaya daw umalis ka. What you will say to Mama?
Let's go on vacation.
Let's go on the vacation.
Ang bagro, ang putik.
Let's go
To vacation.
Ang bagro.
vacation. Love you.
Muna nga matulog.
Do you love Mama?
Yes.
Love you.
Yummy.
Yummy. Ang programa.
Do you love Mama?
Yummy. Yes.
Do you love Mama?
Yes.
How about you? Do you love Mama?
Opo. Yes.
You kiss Mama na. Sige.
Eh.
Saan ka magkikiss, Amir?
Dede.
Dede. Dede ka. Laki-laki mo na, dede.
Oh, ikaw na. Johan, dali.
La petito tu.
Kiss mo na ako, dali na. Good night, kiss na.
La pe. Daw ni Kuya puwet mo.
La la li la lu.
Dali na, oh.
Ba baby babu.
Kiss mo na ako. Good night, kiss na.
Da baby da du.
Dali na, huwag ka lang umiyak.
Ano?
Ba baby
Okay lang yan.
Iyak.
babu.
Huwag ka lang umiyak.
Ya ye li ya lu.
Iyak na yan eh. Iiyak na, iyak na yan.
A ba ba.
Iyak ko na. Cry, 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 cry,
A a a
Ikaw umiyak
cry.
e.
mamaya.
A e I
Oh, ano na, mama,
Oy.
O U U.
kikiss ka na ni Kuya.
Kiss mo na ako.
Ayan.
Dali, Amar. Ay, Johan.
Laway yan ni Kuya, laway yan ni Kuya. Kiss ka na niya.
Kiss mo na ako! Kiss mo na ako. Huwag ka lang umiyak. Okay lang yan.
Sa airport.
Dali na. Dali na. Naiinis na ako sa'yo, ha. Kiss mo na ako. Hindi mo na ako makakatabi. Last day mo na ngayon.
Alright.
Last night mo na akong
Bawal,
Alright.
katabi.
na.
Dali, kiss mo na ako. Kaya ulo ka talaga eh.
Oo nga.
Bakit ganun lang? Dapat matagal. Dali!
Ikaw na nga ikikiss eh.
Dali na, kiss mama. Oh.
Okay na yun.
Ano? Kiss lang? Wala akong sasabihin?
Yung ang pangit.
Wala akong sasabihin? Kiss lang?
Yun lang, kiss lang.
Kiss lang? Wala akong sasabihin?
Sasabihin niya,
Dalayin mo kami sa Canada. Ay!
Kuya, ko nakakalungkot ako, sabi siya. Kiss mo ko.
Ang pangit mo mga kanal.
Wala akong sasabihin kay mama?
Say kiss.
Wala.
Say kiss to ma.
Ha?
Say kiss to Amor.
Wala akong sasabihin?
Wala.
Magsabi ka na, dali.
Ma, yung sasabi niya daw. Ma, binulong siya. Ma, sabi niya. Mama sabi niya, ano to? Gusto ko po magka-cellphone ka agad. Akin lang cellphone mo.
Hindi, walang natawa.
Ha?
Sa kanya lang daw cellphone mo, sabi ni Kuya kaagad. Dapat one day, ibigay mo na daw sa kanya.
Walang tawa.
Tulog na tayo. Laser. Patay na ano na. Ilaw.
Mga kanal. Tapos magka-kiss ka.
Wait lang.
Pasok na. Ha?
Anak.
Ah, asa yung anak mo?
Ay, sumama, nantok na daw siya.
Ay, lalaki.
Panganay ko. Andun na yung kinuha na ni Kuya yung gamit ko.
Ah, doon na. Sige.
Nilagay na doon. <laughs> Nilagay na yung gamit.
Tara na! Wala nakakaalam.
Sama sila?
Ako lang. Iwanan ko to? Pwede ba?
Ha? Diyan muna.
Alis na ba?
Oo.
Ay, yung bag ko ga, oh.
Ako si Titi. Uy, ay, ay, ay,
Na si Sia, oh, nagising. Buti si Sia nagising. Buti nagising ka.
Natulog nga ako, launa eh.
Di ako natulog.
Dito ka, Mar. Halika dito, Mar.
Mama, sa sobrang excited ko, hindi na ako natulog.
Tabi daw siya kay mama niya. Si Amar. Dito na dito, tabi tayo, Mar. Iyak, iyak. Yan yung umiyak kagabi. Mga mama kasi yan eh. Yung pangalawa.
Yung anak ko din, hindi sumama kasi nga niyakap lang ako, laki-laki naman si Shepe. Yung anak mo, ilan ang anak mo? Dalawa. 38 na po ako. Panganay ko, 17. Pangalawa ko, 16.
In 200 meters, slide right onto Padre Burgos Avenue.
That's her. Siya. <laughs> Siya nga. Yeah.
Ma! Ma! Sa Philippines na tayo.
Sa Philippines naman talaga tayo siya.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Ingat. Bye-bye.
Bye-bye.
Kalimutan mo.
Amir, kiss. Kiss, kiss. Dali. Ay, dali ano. Kiss na mama.
Pasarap ka pa.
Ingat kayo. Sayon, kiss tita. Bye. Blaster, kiss na mama, dali.
Dali na na. Kiss na mama. Bye-bye na mama.
Bye.
Bye, Johara.
Kiss mama. Yung 500.
Oh. Baby, yung ano. <laughs> Bye, bye. Oo. Oy. <laughs> Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Hindi yan. Bye-bye, Mar. Mangga si Amar, ah. Mangga si Amar. Bye-bye.